Alisin na natin to bago natin iuwi sa bahay. Ganito lang pagtanggal niyan, guys. Ito, aalisin natin yung dahon sa ulo ng pinya. Ikot-ikot mo lang muna ng konti, ganyan, ganyan. Hilot-hilutin, hilot-hilutin muna para lumambot. Nangangalay. Oops, in 1, 2, 3. Si Miming. Magic. And then ito, pwede pa itong itanim. Ito, iuwi ko sa bahay. Ano, Ming? Sasali ka sa vlog ko? Halika, halika. Halika na. Halika na, Ming. Halika, Ming. Halika. Ito. Tingnan nyo ang aming Miming. Ito si Muning. Yung mama niya, patay na. Yung black. Yung dati kong ipinapakita sa inyo. Ito si Muningning. Buntis siya. Ang ganda ng mata niya, oh. Say bye. Bye, guys. Sige na, baba na raw siya. Baba na. Baba na. Baba na. Bye-bye.